Good morning guys! Ngayon po ay magluluto tayo ng tilapia. Ayan, magigisa tayo ng tilapia. Siyempre, piprituhin muna natin. So, ayan na yung ating tilapia. Tatakpan ko muna at sobrang matilamsik. Ayan, nabaliktad na natin. So, maya-maya magigisa na tayo ng ating mga sangkap. So, ngayon naman guys, magigisa tayo ng mga rekado sa pinagprituhan ng ating isda. At sobrang maliwanag. Ayan. Gisa-gisa lang. Nandiyan na rin yung ating kamatis. Ayan, gisa-gisa. Ayan. Lagyan na rin natin ng konting magic sarap. Ayan. Tapos, sasabawan natin siya ng konti. Ayan. Para may sabaw tayo. Kahit konti. Papakuluin natin ulit. Tapos, saka natin ilalagay yung ating isda. Ayan. Siyempre, ilalagay na natin yung ating siling green para lumasa. So, tatakpan ko muna siya guys. Lalagyan na rin natin ng konting patis. Ayan. Para lumasa ang ating sabaw. Tapos lalagyan na natin yung ating isda. Last dyan guys, yung ating konting pichay. Dahil namiss ko talagang kumain ng isda at may gulay. Ito. Nagluto po ako ngayong umaga. So, ayan. Takpan muna natin ulit bago natin ilagay yung ating gulay. Ayan, sarap po niyan mamaya. Mukhang masarap na at natutuyuan na ng konti. So, hindi ko naman kailangan ng maraming sabaw. Ipapatong ko lang tong ating gulay. Ayan. May nag-chat pa nga. Then, tatakpan natin dahil pag natakpan naman yan ay iimpis na. So, ayan, tatakpan ko muna.
So, namiss ko talaga yung gulay. Gulay at isda. Ayan. Chat pa nga. Ayan. Hindi natin kailangan ng maraming sabaw. Magkaroon lang tayo ng kunting sabaw. So, ayan. Natutuyuan na siya ng konti. So, ayan guys, okay na po siya. So, yan po yung aking ulam for this day. At yan po yung aking lunch. At pangbaon na rin syempre. Ayan. Thank you guys for watching. Try nyo na din po ito. Thank you. Bye!